Sulahan daw po ang tawag dito sa gantong klase ng isda. Laki, ganda. At sabi nga ni Utol, masarap daw to yung gantong sasalang mo na ng buo. Hindi mo natatanggalan ng bituka para may ipon yung kanyang taba.
Sarap yan, kaya dapat kainin lang ang kanyan.
Ah, ngayon lang ako nakapag-ihaw nito eh.
Sarap yan.
Pwede ding ulamin yung balat niyan.
Hindi. First class na ako niyan.
Isda.
Isda.
Papasamahan ko na din daw ng karne para kung mabitin kami mamaya ang pampulutan, may pandagdag. Hinihintay ko na lang po yung isa naming kapatid galing sa trabaho para makakain na kami. Yan yung aming panghapunan. Kuha lang po ako ng sausawan, kalamansi, bagoong, saka ito siyempre. Pampasarap po dyan, inihaw na sili. In-inin ko na lang yan. Oh. Ayos na naman ang hapunan. Oh, tara, game na. Habang mainit pa.
Saan na si...
Naman daw yung mga bata. Asan na yung ulam nyo? Ba't di ka kayo kumuha doon? Yun, very good. Kain na madami ha. Mamaya, laro ulit. Ito naman yung iba. Yung paunti-unti namin nilutong mga ulam. Ayan. <laughs> Ang dami din ho pala. Meron pa tayong sinigang na bangus. May I share with you?
Yeah.
Okay, thank you.
Gusto ko pa, but I don't know which one is like that.
Anong gusto mo?
The stick.
You want sabaw? Ito may sabaw na isda oh.
I want steak. Sarap kasi.
Hindi mamaya ka.
Hindi, natapos na.
Tsaka po pa ganito. Yung laman niya. Maligat, may kunat. <laughs>
Sa lumayo, nanay. Ba't sa lumayo?
Ito yung unang naubos oh. <laughs>
Mataba.
Lumayo si nanay sa ano eh.
Bye-bye.
Sa video.
Sili. Sarap.
Dami.
Sige pala, dahil pala natin niluto kanina.
Susulatan na pinata. Saan?
Kulang pala. Kamatis.
Ito rin.
Sarap. Buksan ko ito yung kanyang ulo. Ang sarap ng laman niya. Sasaydin ko to.
How about me?
Yan po yun.
Yeah.
Inisan natin yung kanyang ulo para makuha yung kanyang.
Tatay, how about me?
You want more fish, anak?
Yeah.
Ayun.
Ito. Fishy. In your mouth. Sarap.
Hello, today is Ate's birthday.
Oh, it's birthday.
It's Ate's birthday.
<laughs> Tagal na lang natapos ang birthday niya. Pag may nakita ulit ako nito, bibili ako.
And now it's mommy, it's my birthday.
Nala may kamahalan to, siyang pirasong to, 400 na bili ko dyan eh. Ngayon pala, kailangan malasa yung kanyang laman.
I'm problem. Wow.
Nairaos na naman po ang hapunan. Kaso yung aming pulutan, halos wala na din natira.
Royal.
<laughs> Inuubos na din ito mga bata.
No.
Ay, gagawa. Ano ba? Ba't malasa?
Because it's so juicy kasi that's why it's yummy.
Ah, yun, that's sa kalabaw.
Dagdag na lang ulit tayo ng kwan, ilang piraso na lang ito natira pag nakita pa nila to. Malamang sa malamang. <laughs> Yayariin pa rin ng mga yan. Hap. Ito naman ho, ang susunod natin.